Mas mabilis mga kanoypi pag apat na <laughs> kaysa tatlo lang, di ba? What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. At ngayong araw na to, maaga tayo kasi magdi-deliver si Kuya Wiltan ng bigas. At kakachat niya lang sa akin na nakaalis na daw sa Umingan. <laughs> So antayin natin dito at para may stock na naman tayong bigas, di ba? At may dalawang customer na ako na ano, ay tatlo na pala mga kanoypi na naghahanap ng bigas. Kaso sabi ko kagabi, wala pa akong bigas na may bibigay sa kanila. Ngayon pa lang yung dadating. So mamaya ihatid natin sa mga bahay-bahay ng customer ko ng bigas yung padating na stock natin. At buti na lang magdi-deliver si Kuya Wiltan. May bibigay na tayo sa customer natin ngayong araw na to. At anong oras pa lang mga kanoypi, ngayong sinushoot ko tong video na to. Ayan, 5:58 at alas 5 gising na ako. Inaantay ko na yung chat ni Kuya Wiltan. So antay-antay lang tayo at mamaya nandyan na siguro siya. Antay natin sa labas. At nandito na rin yung hand truck natin na gagamitin. Ayan. Ayos na, di ba? At nandyan din si Mia, nakakumot. <laughs> Mamaya lilinisan natin yan. Ang dumi kasi naulanan tayo kahapon. So nandito na kami ni Maning at kasama ko siya ngayon, nandyan. At inaantay na lang namin si Kuya Wiltan dito mga kanoypi. Bale, nandito rin naglagay din ako ng plywood. Bale, dito muna namin ilalatag mamaya yung bigas na galing sa truck. Diyan muna namin ilalagay para hindi maano yung ano, yung bigas. Diba? At nakiraan muna kami dito kina Uncle Cirilo.
Antayin lang natin dito. Nandito na ata mga kanoypi yung truck ni Kuya Wiltan. At sakto, nandyan na talaga siya. Yan na mga kanoypi. Deliver na naman. Ayan, magbababa na tayo. Diyan muna kayo.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money.
So, ito na lahat yung 30 pieces na tag 25 kilos na jasmine rice mga kanoypi. Super dinorado. Yan. At sa mga gustong bumili, nagmahal na yung presyo niya mga kanoypi. At sa cash, ibibenta natin ng 1,050 mga kanoypi. Kasi tumaas na yung kuha ko kay Kuya Wiltan, kaya nagtaas din tayo kahit kunti lang mga kanoypi. Ayan. Bali, papasok na namin sa bahay. May stock na naman tayo na 30 pieces, di ba? Ayos yan. At mamaya, magdi-deliver pa ako. Bali, tatlo yung i-deliver natin ngayon. Ayan. Sama natin si Maneng. Shoutout kay Maneng.
Let's go!
<laughs> At kakarga na natin to ng tatlo siguro, itong hand truck natin.
Mas mabilis mga kanoypi pag apat na <laughs> kaysa tatlo lang, di ba? Ayan mga kanoypi, pasok natin sa loob. <laughs> So magdi-deliver na tayo sa 4-4 ngayon mga kanoypi. At ito yung itinawag sa akin ng kapatid ko kahapon. At ngayon, maghahatid na tayo. At yan, yung isang sako. So tara, tara tayo ng 4-4. Nandito na tayo mga kanoypi at ihatid na natin tong bigas. On. So nahatid na natin yung isa at may isa pang kukuha doon. Bali babalik pa ulit tayo dyan mga kanoypi. Ayos talaga. Buti na lang talaga na nag-deliver si Kuya Wilton ngayon para may mabenta tayong bigas, di ba? Ayos talaga. Sana tuloy-tuloy na to na kung ano yung business natin. Masaya ako mga kanoypi. So tara, uwi muna tayo at kukuha tayo ng isang bigas. So hatid na naman natin dito sa Pro 4 ulit kay Kuya Iyong. At nakita niya kasi ako kanina na nag-deliver doon. Sabi niya, pa-deliver din daw siya ng isa. Kaya hatid na natin mga kanoypi. So ayan, nandito na naman tayo sa Pro 4 mga kanoypi. Hatid na natin dyan sa bahay ni Kuya Iyong to. Dito yan.
Ma! Dilo, di bagas!
<laughs> So nandito tayo ngayon sa ano, sa Bakag mga kanoypi at ihatid na naman natin tong jasmine rice na order sa atin.
Bibili si Kanoypi ng pagkain ng kanyang manok, mga Kanoypi. Wala na daw pagkain.
So ito na mga kanoypi yung pagkain ng manok ko na 6 na piraso doon. Malalaki na sila eh. Yan. So yan mga kanoypi, dahil tanghali na, kakain tayo ng ano, ng pananghalian. At pa tayo dito, magsasandok tayo ng tinulang manok. Yan. Ito yan. Ayan yung luto ni Mrs. mga kanoypi na manok. Masarap yan. Ito. Isang buong manok yan mga kanoypi. At ulam namin ngayong tanghali, pati panggabihan na yan. Para isang lutuhan lang. At yung sahog nito, yung sayote. Tara, kain na tayo. Anong gusto mo? So yan, kain na tayo mga kanoypi. At nagluto si Mrs. ng tinola. Ayan. At nagtimpla pa si Mrs. ng ito, juice. Ayos ba rin yan?
Ayos mga kanoypi. Kain na mga kanoypi.
Ayan, kain na tayo. Tikman mo kung masarap yung tinola ni mama mo.
Tikman natin yung sabaw. Masarap siya mga kanoypi.
Masarap. Labis ka talaga, Mrs. At may bisita tayo mga kanoypi.
Ang ala sila.
Ayan o.
Shout out!
Nagparta na nga nila.
Magkikikain tayo mga Kanoypi.
Ayan, kasama natin si Maning. Bali, kasama ko kasi yung kanina na ano. Nakita nyo naman, nagbuhat kami ng bigas at nag-deliver.
Sinabawan sama na si Damanan dyan.
Tapos bumili kami ng ulam dun sa palengke.
Na?
Bumili kami ng 10 manok. Kaya yan, tinola ni Mrs.
Tikman natin itong juice mga kanoypi. Tikman mo pa.
Sarap. Ayos. Tara, kain tayo. At namiss ko kayong kausap. <laughs> Ipakita sa inyo yung ano, yung pananghalian namin, di ba? Matagal-tagal din na hindi ako nakapag-vlog ng ganito. Tara, tikman natin to mga kanoypi kung masarap. Itong tinola ni Mrs. Yan o. Panalo talaga. Sarap.
So, kain muna kami mga kanoypi. Ayan. Busy na sila kumakain. <laughs> So mga kanoypi, at nandito na naman kami sa last portion ni Milo at gusto daw niyang sumali sa video. At yan, kitang-kita niyo naman at pagpasensya niyo na ako kung bihira ko lang siya na naipapakita dito sa vlog. Ayan, ang laki-laki na niya mga kanoypi, talaga. <laughs> Gusto na niyang bumaba. Ayan, baba ka na. At nandito na naman tayo para mag-shoutout sa inyong lahat ng mga solid kanoypi, sa mga nagpa-shoutout sa mga last na videos ko. Tapusin niyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Ate Flory Popa. Shoutout na rin tayo kay Glynes Villa Iligado from Asingan. Shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout na rin sa Ocampo family from Tayug, Pangasinan. Shoutout na rin. At shoutout na rin kay Ate Susan Inaklang from Cavite. Shoutout na rin tayo kay Marco Ang. Shoutout na rin kay Arnel Espiritu. Shoutout na rin kay Yonos Joseph. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Ate Victoria Dionisio from Jeddah, KSA. Shoutout na rin kay Bad Trip from Mangaldan. At ayaw niyang magpabanggit ng pangalan niya mga kanoypi. At shoutout na rin kay John Manangan from Korea at Santa Lucia, Ilocos Sur. At shoutout sa inyong magpapamilya dyan sa Ilocos. Shoutout na rin tayo kay Bilya Quito. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout ng kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Shoutout nga pala kay Mikti TV. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Shoutout na rin kay Our Simply Way of Living. At shoutout na rin kay Kawalwal TV Vlog. Shoutout na rin kay Kalsada Europa. Shoutout na rin kay Perdy Andrea. Shoutout na rin kay Isip TV. At shoutout na rin kay Ritz Kabayans Vlog. So dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat. Shisini sa inyo sa Mandarin at thank you so much sa lahat ng suporta nyo, sa lahat ng ginagawa nyong no skip ads. Talagang malaking tulong yun sa akin. At kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi mga kanoypi at I love you all. Peace out!